So ayun mga kamotorista, andito tayo sa Palanas Falls sa Barangay Calaborne, Paracale. So ito yung dinaanan namin. Grabe yung bato, dulas dahil umulan. Ito yung falls sa baba, yung Palanas. So yung nangyari sa atin, sumimplang tayo. <laughs> Puro gas-gas. O ayan, puro putik. Mabuti na lang meron tayong crash guard. Ayan, ito may puro putik ko. So ito yung falls na pupunta natin. Ito yung ganitong daan yung tinira namin, ang dudulas ng bato. So papasok tayo sa Welcome to Palanas. Entrance twenty-five for adult, kids fifteen. So six years old and below is free. Uy, six years old ako. So ito yung entrance. Pasok tayo. Magkano yung entrance ate? twenty-five. Babayad na agad. So andito sa entrance, merong uh, konting uh, bilihin na yan. And ito yung daan niya pababa. So makita natin may mga flag. So ito yung kapaligiran niya. So bundok, and then nasa baba nito yung Palanas Falls. Pinagpawisan tayo mag uh, bomba ng motor. So ang dulas ng kalsada. So ayan yung falls, bababa tayo. So ito yung daan niya, liit. Grabe ang dulas dun. So ayun mga kamotorista, bababa tayo. Ito yung kalsada. So ang pangit ng daan. Grabe. So ayan yung oh, tubig dito. So meron siyang malalaking bato. Ayan, may cottage. So ito yung bato. Ang lalaki ng mga bato dito. So ito yung tubig. Kulay orange. So wala niyan sa ibang lugar. Dito lang may ganong tubig, kulay orange. Ayan, ang lalaki ng mga structure ng bato. Ito yung paligid. Malaki ng mga bato. Doon hanggang dyan sa baba. Yung malaking structure ng bato. Shout out! <laughs> Ayan, mamaya! Ito tayo mga kamotorista sa mga tropa natin sa taas sa Giinom. So makikikwentuhan tayo. Ito yung daan. Punta sa kanila. So yun yung uh, falls mga kamotorista. So ito yung buong paligid. So ang daming naliligo. Yan. Yun nga lang umulan kaya kulay orange yung tubig. And then sa taas may mga uh, nakapwestong nakatambay, mga naliligo din. So ito yung buong paligid niya. Yung structure ng bato. So ang lalaki ng structure ng mga bato. So hanggang dun yan sa taas. Ayan, napakaganda. Punta tayo dun mamaya.